Kamusta na kapatid, kaibigan, kabayan? Sa mga araw na to kabayan, ganito na yung ginagawa ko ngayon kabayan. Nagmi-meditate ako kabayan, meditation para sa sarili ko kabayan. Gawa ng nagkasakit ako ng anong kabayan, yung anxiety, uh, GERD, tsaka hyperacidity kabayan. Actually, yung sakit na to kabayan, matagal na to, bata pa ako. Pero nawala na to, ngayon na bumalik dahil nung natapos yung pandemic kabayan, unti-unti siyang bumabalik kabayan kasi na kumbaga na ano kabayan ba na na mga pangyayari na hindi ko sukat akalain na mangyari sa buhay ko kabayan kabayan, kaya nagka-problema ako. Kaya bumagsak yung katawan ko kabayan, bumalik yung mga sakit ko dati na ulcer, hyperacidity, anxiety kabayan. Yan yung pinakamahirap kabayan. Actually, alam ko naman na ano, na maraming mga tao na may sakit na ganito kabayan. Hindi lang ako kabayan. Dahil milyon din ang mga tao na sakit nito. Kaya inaano ko yung sarili ko kabayan. Kumbaga, uh, sinisib ko sarili ko. Dahil itong sakit na to kabayan, napakagastos. At saka yung iba nito, pag hindi na kaya, nagiging baliw, nadidepress. Ah, hanggat maaari, ginawan ko ng paraan yung sarili ko kabayan. Sa akin lang naman itong video ng kabayan, ginawa ko lang sa sarili ko para uh, sinubok ko lang ng mga iniinom ng mga herbal, food supplement, mga gamot kabayan habang ako nagaganito kabayan. Dahil napakahirap ng ganitong klaseng karamdaman kabayan, sa totoo lang. Yung dati kong ubasan kabayan, wala na kabayan, iba na yung nag-ano, nag mi-maintain sa mga sa lupa na tinaniman ko ng ubas. Wala na yung mga ubas kabayan, tinanggal na dahil hindi ko na masikaso, pati yung mga alaga ko, iba na rin ang may-ari kabayan. Gawa ng nagkasakit nga ako ng ganito kabayan. So sa ngayon, ah, ganito na lang ang ginagawa ko. Ay, may kunting mga garden-garden kabayan, pero hindi ko na ginagawa ng mga video kabayan. Mas umakyat ako doon sa ano sa bundok. Ganito lang ginagawa ko kabayan, exercise araw-araw. Tinutulungan ko ang sarili ko kabayan dahil mahirap kasi itong ganitong sakit na to kabayan. Na nagkaroon ka ng anxiety, hyperacidity, ulcer. Ang dami kong gamot na ininom kabayan.
Na ha, sa ngayon hindi pa ganong tumatalab. Hindi ko hindi ko rin maano kabayan kung makarecover pa ako sa sakit na to, kaya gumagawa ako ng mga video na to para lang sa sarili ko kabayan. Hanggat maaari nakakagawa pa ako ng ganito, nakakakilos pa ako kabayan, gawa ng sa kalagayan ko kabayan na hindi na ako makapagtrabaho ng maayos kabayan dahil ng, uh, sa personal kabayan, payat na ako kabayan. Uh, mahina ng katawan ko, hindi ko na kaya magtrabaho ng katulad dati na mag-alaga ako ng mga ubas ko. May mga hayop akong alaga kabayan, mga manok. Sa ngayon, ang ginagawa ko kabayan, uh, ganito na lang, nagmeditasyon ako kabayan sa umaga sa pagising ko. Inom ng mga herbal, food supplement. Ginawan ko lang, ginagawa ko lang to kabayan sa sarili ko kabayan. Uh, sa may awa pa ang Panginoon na gagaling pa ako. Kung sakali mang uubra itong ginagawa kong mga ganito kabayan, baka makatulong pa ako sa mga may sakit na mga taong ganito kabayan. Dahil alam ko kabayan, milyon ang sakit ng may sakit ng mga tao na itong ganitong klaseng sakit kabayan. Alam ko yun kabayan. Dahil nakagrupo yan, mga may sakit na hyperacidity kabayan, mga may anxiety kabayan, na may sakit kabayan. Napakahirap pagalingin itong sakit na ito kabayan. Yung ibang ano nito kabayan, di nadala sa ospital dahil hindi nila nakaya. Tapos pagdating sa ospital, pinauwi lang rin kasi nagkaroon lang ng anxiety, anxiety kabayan. Uh, sa ako, ako naman kabayan, minsan napunta na rin kami sa ospital gawa ng uh, minsan natatakot na rin ako sa sarili ko dahil gawa ng ang daming naramdaman ba sa katawan. Panghihina, sakit sa tiyan, nahihilo, hindi na makapokus sa sarili. Pero pinagdasal ko sa Panginoon kabayan na sana makarecover ako kabayan. Kaya gumagawa ako ng mga ganitong video kabayan para lang hanggat kaya ko mang gumawa o magtuloy-tuloy mga kabayan. Uh, may video ako sa sarili ko kabayan na nakagawa ako ng mga ganito kabayan. Itong ginagawa ko kabayan, pumasok ako sa ilalim ng pyramid kabayan. Ito yung pyramid kabayan na ano, yung tinuro ni Ernie Baron dati na pag may mga sakit ka, pwede kang pumasok dito at maiibsan yung mga sakit mo kabayan. May cosmic power kasi itong ano ito kabayan. Tapos sinamahan ko ng meditation. Ah, ito ano na lang to kabayan, parang sa akin na lang to kabayan. Ginagawa ko lang sa sarili ko para kung sakaling kung may awang Panginoon na magtuloy-tuloy pa ang kagalingan ko kabayan, pwede ko ito may apply sa iba kabayan kung ano ang mga ginagawa ko, ano yung mga iniinom ko na food supplement, may gamot din ako sa doktor kabayan. Pinagsama-sama ko na kabayan, yung doktor, Mga food supplement, tsaka mga herbal kabayan, pati itong pyramid na ano, nakapasok ako din ngayon kabayan. Sinama ko na to kabayan, ah, kaya ginawan ko na lang video. Um, saka kung sakali man, ah, matulungan ako nito, mapapagaling ako kabayan, pwede kong ma-share sa iba kabayan kung gaano kahalaga ang paggamit nito at pag-inom ng food supplement, herbal, pati yung gamot sa doktor kabayan. Pinagsama-sama ko na kabayan. So sana kabayan, mapanood mo itong video to, maintindihan mo kabayan. Ginagawa ko lang ito talaga kabayan, para lang sa sarili ko kabayan. Hindi ko ginawa ito na gayahin ng mga nanonood. Gawa ko lang to sa sarili ko kabayan, hanggat kaya ko pang gumawa ng mga ganito kabayan, dahil minsan kabayan, ah, manghihina na yung katawan ko kabayan. Kaya wala na akong ibang naisip kundi gumawa ng mga ganitong video kabayan para sa sarili ko. So ganito lang muna, ngayon lang kabayan, ganito lang muna ang ginagawa ko sa pang-araw-araw, tatlong beses kabayan, sa umaga, sa tanghali, at saka sa hapon kabayan. Ah, bye-bye kabayan. Maraming maraming salamat sa mga nanonood.